Gipicture mi ang mga balanghoy lulit.
Atong di
Kato bang nalagpot ang kahoy sa mua pag init din akong bulak no.
nangalagpot sa inyo ang
Katong kahoy nga dito sa among abuhan nalagpot di bomba niya dito pa sa likod namo nga bali. Karon ang mga balanghoy lulit na nga
Ayan, oh, mga mais. Magtanim na tayo ng mais. Ayan, white.
so mo ni presyo 350
Oh, 350.
pieces.
Oh. Bumili ako ulit ng talong dahil tumubo yung isa kong binili. So, ayan, oh. Tapos, purple corn. Hala, tulo lagi ni kakuan. Purple corn. Di man ni purple. Black naman ni. <laughs> Di naman ni siya purple. Uy, black man ni. Dito ako ngayon sa lote. So, yung ano ko, dumating na po yung parcel ko na in order na ano, mais. So, ngayon ay magtatanim po muna tayo. Dahil hindi pa na ano siya, madilim. So, magtanim tayo ng mais. Ayan. Balik konti lang palang laman. May purple corn ako at saka white corn. Ayan. So, ito yung itatanim ko.
Dalag na yung isa ko. Ay, ugma na lang. Nagilong siya. Ah, gera sa tubig. Ang gera sa tubig. Ah, agoy. Ay, wala na. Wala lagi. Ay, ito. Hindi ko naman yung sinyal. Dali na may tagay na yung sinyal. Ano ko yung sinyal? Dali mo may slide. Oo. Dali mo may slide yung sinyal ko diyan.
Ayan. Tanim-tanim lang tayo. Ayan, ito yung mais. Purple na chick na mais. Oh. Mga tatlong ano lang, piraso. Tapos hukay ulit. Tapos lagay tayo ng tatlong piraso ulit. So ayan lang po sana. Ano sila, tumubo. Hindi kainin ng mga manok. Tumubo at hindi kainin ng mga manok. So ayan. Pwede naman pong ano, araro yung gamitin, yung may kalabaw. Pero wala naman po akong karabaw. Wala din akong araro. So ano lang, yung Hukay lang sa ano, kahoy. Ayan. Sana tumubo sila lahat. Dahil in order ko pa po ang mga seeds ato na to sa ano, sa online. Tapos ilang araw pa bago dumating, 15 days pa. So sana po ay tumubo. Ayan, umaga, pagabi na po siya. Oh, pagabi na. Ayan, pagabi na. So at least hindi siya mainit. Kaya napaso, paso na po na. Sunog na yung ano ko, mukha ko. So ayan, tatlo ulit. Sana hindi sila tuktukin ng mga manok. Tumubo sila. So ayan. Konti na lang. Konti na lang. Pagabi na. Ayan. Ito na tayo banda sa baba. Ayan lang is. Mga ilang ano na lang to. Hukay. Ayan. Isang hukay na lang. Tapos na. So ayan, last na po. Ayan, natanim ko na lahat. So sana tumubo sila. Ayan, tumubo sana silang lahat. Ayan, oh, wala na. Tapos na. So ayan, natanim ko na po sila lahat. Ayan, kulang pa po, may ano pa dito. Banda sa baba. Ayan. So gabi na siya. Ayan. So ayan, nakatanim na tayo dyan. Tapos na. So uwi na tayo dahil pagabi na po siya, oh. Uwi na tayo. Maraming salamat. Sana tumubo silang lahat. I-update ko po kayo sa aking mga tanim na mais. So bali ito po yung purple rice na ay purple corn na itinanim ko. Ayan na, oh, tumubo na siya. Ayan na. Tumubo na siya. Tumubo na sila. Ayan.
Tumubo na siya. Kaso lang, may kalaban na naman ako. Kinain na naman ng mga manok. Ayan oh. Ito oh. Matay yung isa. Ayan, tumubo na yung mga mais. Ito yung purple corn at saka yung white sweet corn. Ayan. White corn pala. Kaso lang may kalaban na naman ako. Manok. Kinakain ng manok. Kundi manok, uwak. Ayan. Tumubo na. Ano, maganda yung panahon. Medyo makulimlim. Ayan. So ito si Kuya sa itaas oh. Nag-ayos na naman ng ano nila. Para mapagpatayuan na ng bahay niya. Ayan, oh. Ito yung sa itaas ng ano ko, lote. So malinis na siya oh. Tapos kinabkab na nila yung ano dito para mapaglagyan ng bahay. Ayan, ito yung mga anak ni Kuya oh. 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 Nindot na ilang lugar. May kapitbahay na naman ako. So ngayon ay magtatanggal tayo ng mga damo. Tinanggalan ko yung damo ng ano. Yan oh, nalinisan ko na naman. Linis, tumubo na yung mga tanim kong kamuting kahoy. Ayan. Oh, tumubo na sila. Oh, tumubo na. Kamuting kahoy. Ito yung ampalaya oh, malaki na. Ayan, malaki na yung ampalaya. Yung maisan ko oh. Yung una kong naitanim na mais. Ito pa oh, ampalaya. Kamuting kahoy. Ito yung talisay ko na flower. Kala ko mamamatay. So ayan na oh. Ayan yun sila, kuya oh. Oh. So may kapitbahay na naman ako. So ngayon ay magtatanggal tayo ng damo.
Linis-linis lang kasi tumubo na naman yung mga damo. Ang bilis nilang lumago. Ito, kamuting kahoy. Ayan, tumubo na. Ayan, oh. Yung lemongrass. Malago na din tong ano ko, oh, kamuti. Ito na yung okra, oh. Ayan, malaki na sila. Oh, okra. Malaki na. Yung upo. Yung saging latundan, oh, tumubo na. So, ayan, tumubo na siya. Saging latundan, yung papaya na inilipat ko galing doon sa ano. Ayan. Yung kangkong. Ayan, oh. Ito din yung isang latundan, oh, tumubo na.